Hindi ko inakalang may aswang sa siyudad. Laking probinsya ko. Alam ko ang mga kwento. Tiktik, wakwak, manananggal, aswang. Pero sabi ng matatanda, iwas sila sa matao't maingay. Kaya kampante ako. Buntis ako noon, setem buwan sa panganay ko. Nasa abroad ang partner ko, kaya ako lang mag-isa sa apartment. Somewhere sa Pasig, malapit sa Libis. Isang gabi, pasado alas otso, lumabas ako para bumili sa tindahan. Five minutes lang naman ang lakad, pero yun pala. Magsisimula na ang gabing hindi ko makakalimutan. Kinabukasan, may kumatok mula sa kabilang unit. Never niya akong kinausap noon, pero bigla siyang nagsalita. "May kasama ka ba dyan?" "Wala po." "Maglagay ka ng asin at bawang sa mga bintana bago dumilim." Napatawa pa ako, pero alam ko kung anong ibig sabihin niya. Kanina pa daw may itim na malaking ibon na umiikot sa bubong ko. Tiktik. Binalutan ko ng asin at bawang ang bawat bintana, pintuan. ten p m. May kaluskos sa dingding, tunog ng kuko. Parang may kinukukot sa semento. Titigil pag hinampas ko, pero babalik. Paulit-ulit. Nagpanik na ako. Tinawagan ko ang mama ko, nasa kabilang dulo ng metro. Alam kong di siya aabot ng alas dose. Niyakap ko ang tiyan ko. Alas dose ng gabi. May bumagsak sa bubong. Malaki, mabigat. Mula sa bubong, lumanding sa mismong tapat ng pinto ko. Swabeng galaw. Parang parkour ng demonyo. Kumapit ako sa rosaryo. Nakadampot ako ng gunting. Handa akong lumaban. Tahimik, napakatahimik. Wala man lang white noise. Tatlong katok. Knock, knock, knock. Signature move ng aswang, ayon sa lolo ko. Lumapit ako sa bintana. Minura ko siya ng sunod-sunod. Galit, desidido. Para sa anak ko. Maya-maya, nawala ang eerie na presensya. Tahimik, hanggang may kumatok ulit. Mama ko pala. Buti na lang may kasama siyang pamangkin, kaya nakasigurado akong hindi multo. Kinabukasan, sabi ng nanay ko, may matandang babae na silip ng silip sa gate. Hindi makatingin ng diretsyo, parang nag-oobserba. Pag tinawag, biglang umalis. Napansin ni Mama, halos wala itong upper lip. Isa raw yun sa palatandaan ng aswang. Pati kapitbahay ko hindi rin nakatulog. Narinig din daw nila ang kaluskos, ang bagsak, ang katok. Simula noon, halos gabi-gabi ang kaluskos sa bubong. Kaya pinasamahan ako ng kapatid ko. Kunwari asawa ko. Tuwing may kaluskos, "Putnin mo, bumaba ka dyan," minumura niya. At hindi na bumalik. Lumipat kami bago ako manganak.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.